Abot kamay na ang mas murang pagkain at malaking kita para sa mga magsasaka. Yan ay sa pagpapatupad ng Sagip Saka Act na tinalakay kahapon nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., Senator Kiko Pangilinan at iba pang opisyal. Narito ang report.
Upang tugunan ang mga hamon sa sektor ng agrikultura at maiwasan ang pagsasamantala ng mga tiwaling negosyante sa mga magsasaka tuwing anihan, iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagtatakda ng isang floor price para sa pagbili ng palay. Inutusan ni Pangulong Marcos Jr. ang Department of Agriculture o DA, ang Office of the Executive Secretary at opisina ni Senador Francis Pangilinan na gumawa ng executive order na magtatakda ng presyo sa pagbili ng palay. Kabilang sa mga hakbang ang pagpapalawak ng extension services tulad ng pagpapadala ng 6,000 staff sa mga rehiyon para tulungan ang mga magsasaka sa makabagong teknolohiya at iba pa. Iniutos din ng Pangulo ang ganap na pagpapatupad ng Republic Act 11321 o Sagip Saka Act of 2019 na tutulong sa pagpapabuti ng produksyon, pagpapalawak ng agrikultura, pagpapaunlad ng mga kasanayan at iba pa. Nagbibigay ito ng pahintulot sa mga ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan na direktang bumili ng ani at mga produktong agrikultural mula sa mga accredited o lehitimong kasapi na magsasaka at mangingisda. Pinagtibay din ni Pangulong Marcos Jr. ang matatag na suporta mula sa mga LGUs para sa 20 pesos kada kilo rice program at mga pagsisikap na pababain ang presyo ng bigas. Sinabi ng Pangulo na habang bumababa ang retail price ng bigas, patuloy na naghihirap ang mga magsasaka dahil mababa ang binabayad ng mga negosyante sa palay. Iminungkahi ni Pangilinan ang pagtatakda ng floor price para sa pagbili ng palay at ang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan sa pagkuha ng palay sa ilalim ng Sagip Saka Act. Kasabay nito ang pagsusuri at pag-amyenda sa Agricultural Tariffication Law upang higit na maprotektahan ang lokal na ani. Sinang-ayunan din ng punong ehekutibo ang pagbuo ng AgriCom, isang komisyon na maghahanda ng mas malawak na reforma sa sektor ng agrikultura. Tinalakay din ang paglikha ng Congressional Commission on Agriculture o AgriCom upang palakasin ang seguridad sa pagkain at abot kayang presyo nito sa bansa. Tiyakin ang patas na kita para sa mga magsasaka at mangingisda at palakasin ang mga serbisyo sa buong sektor ng agrikultura. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Zai Chua, AlaUNasaBalita, Congress TV.